Hello mga loves! So ayan mga loves, uh, andito na yung dalawang box na ipang-decorate natin dito sa ating Christmas tree. Samahan niyo akong magbukas mga loves. Ayan, ngayon unahin natin yung isang box na nandito at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga in-order ni Ate Min. Ayan, mga loves. Ito mga loves yung una, buksan natin at ipapakita ko sa inyo. Ayan, mga loves. Ito mga loves, ilalagay namin to sa mga pinto at saka yung sa aming papuntang uh, kainan. Ayan, ilalagay namin to mga loves. Mahaba siya. Yung in-order ni ate mga loves is eight feet siya mga loves. Ayan o. Oh. Ganito siya mga loves. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ito mga loves oh. Ayan. Ganyan siya kahaba. And ayan, yung design niya is, napag-isipan kasi namin mga loves na ang i-design namin dito sa loob ng bahay is um, white, gold, tsaka silver mga loves. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, gold siya. Ayan. And then may silver din mga loves. Ito yung isa. Hindi ko muna siya dito. And then, meron pang isa mga loves. Same lang nung kanina. Ayan. Ganun din siya. So, eight feet din ito mga loves. Ayan. Lagay natin yan sa mga pinto and yung mga mirror namin, lalagyan din namin yan. Ayan mga loves, oh. Ayan, ganyan siya. Ayan, kung makikita nyo. Lagay ko na siya dito sa gilid. And then, after nun mga loves, nag-order si ate ng, um, eto. Yung mga bulaklak. Ito yung silver. Ganito naman mga loves yung kanyang um, design. Pakita ko sa inyo mga loves. Actually, maganda siya mga loves. Ayan o, kung makikita nyo. Silver siya. Ayan. Bali, twenty pieces ito. Itong nasa plastic nito. Ayan yung kanyang design. Ito ay silver. And then, after nun, meron naman tayong gold. Ayan yung gold mga loves. Gold na bulaklak. Ayan. And, ganito siya. Hindi siya ganun kalaki mga loves. Maliliit lang siya. Ayan. Tapos, meron siyang, sa loob nito mga loves, merong, ayan, stick.
Stick siya mga loves. Ayan. Pakita ko sa inyo kung paano natin siya gagawin. Ito. Tanggalin natin tong ano niya, laste. And then, ganito lang siya mga loves. Tutuhog mo lang siya dito. Ayan. Kung nakikita nyo. Ayan lang siya. Tapos, tutuhog lang siyang ganyan. Ayan na siya mga loves. Ayan yung kulay gold natin. After nun, meron pa tayong white. Ayan. White mga loves. White na flower. Ayan. Ito naman, medyo malalaki siya. Ah, same lang pala nung isa kanina mga loves. Ayan o. Oh. Same lang siya. twenty pieces din ito mga loves. Ayan yung kanyang kulay white. Na parang may mga glitters, glitters siya dito sa bandang dito. Ayan. And after nun mga loves, ito meron pa yung aming um, Christmas light. Ayan mga loves. Christmas light to. Um, kung di ako nagkakamali mga loves, parang one hundred lights siya. Yung pinakailaw niya, one hundred. Ayan. Ito yung ipapaikot natin sa ating Christmas tree mga loves. Ayan. Mamaya makikita nyo kasi bubuin na natin to mamaya. Ilalagay natin lahat ng mga decoration niya para makita natin yung kagandahan ng Christmas tree natin. Ayan. And pagkatapos ng mga loves, mayroon pa. Nag-order si ate ng um, balls. Ayan. Yung balls na to is white ng kulay. And may mga glitter siya. Nakapalibot sa kanya yung mga glitters. Tapos, ito yung pinaka-star niya. Ayan mga loves. Ilalagay natin to sa tuktok ng ating Christmas tree. Ayan mga loves. So, open natin para makita niyo yung kagandahan ng ano, kagandahan ng ating star. Ang star natin is silver. Ayan siya mga loves. So, ganyan siya kaganda. Ayan. Balls. Ayan. White naman to. White tong mga balls na to mga loves. Ayan, madami sila. Ayan. Ayan mga loves, napakaraming balls nito. And ayan. Lagay ko na rin sa gilid mga loves ha. Ito. Pagsasama-samahin ko mga loves yung mga white para hindi ako malito mamaya pag ikinabit na sa Christmas tree itong mga balls na to. Ayan, mga white. And then, ito mga loves, maganda to. Ayan siya oh. Uh, gold and meron siyang parang mga nakapalibot sa kanya na white. Ayan siya. Ayan siya mga loves. Ayan. Makikita niyo napakaganda niya. Ayan. Madami din to mga loves. Ayan oh. Ayan.
Eto mga loves, may mga ganito pang in-order si ate. Tingnan natin kung ano yung tsura niya. Ano rin siyang ano mga loves, oh. May tali pala siya, ayan. Itatali mo siya dito and ganito siya. Pag nakatali na siya, pag ganyan. Ganyan yung kalalabasan niya. Ang cute mga loves, oh. Yan. Dito ko na lang siya lalagay sa lapag mga loves kasi i-decorate naman na natin yan mamaya. Tapos meron pang mga as in silver na silver na mga ano, ayan oh, mga loves, ang ganda niya. Um, flower na silver, ayan. Actually mga loves, marami itong mga flower na to. Iba-iba nga lang ng ano, may white, may silver, and meron ding gold. Ito naman mga loves, ipapakita ko sa inyo is gold. Ayan siya mga loves, oh. Gold siya. Kaso hindi ko na siya ma-open. Ganito na lang. Sirain na lang natin yung plastic. Para makita nyo yung kagandahan ng gold. Ayan. Kasi pinakita ko yung silver kanina, maganda siya. And syempre, kapag gold, maganda din. Ayan. Ayan siya mga loves, yung gold. Lagay ko na siya dito. Napakadaming bulaklak mga loves. Eto, lahat to mga loves, itong nasa dalawang plastic na to is gold yung kulay niya. And, eto yung pinakita ko kanina mga loves. Madami palang in-order si ate na ganito. Ayan. So, mapupuno talaga yung Christmas tree natin dito mga loves. Ayan, madami yan. Ayan. And yung mga balls, eto pa, may mga natira pa dito mga balls. Ayan. Ayan, napakarami pala nito mga loves, oh. Ayan. Oh, ito pa mga loves. Ayan, napakarami. Tapos, meron pa dito mga loves na balls din siya, pero para siyang ano, yung parang kahoy na ginawang bola, ganun. Hindi ko alam kung kahoy ba ito. Pakita ko sa inyo mga loves kasi ang ganda niya. Ganito siya. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan siya. Para siyang kahoy. Ayan mga loves. Madami din to mga loves eh. Kung makikita nyo, parang tatlong box siya. Ayan. Tatlong box na may ang laman niya sa isang box is anim. Ayan. Lagay ko na siya dito. Tapos, meron na tayo dito yung mga balls na malalaki na silver, white, and gold. Ayan mga loves, oh. Ang gaganda. Ayan siya. Ah, ito yung white. Same lang din nung design ng silver, pero ang kulay naman ito, white. Ayan siya mga loves.
Ayan. Ayan yung white. Ayan. Ito yung silver. Same lang din ng design nung dalawang nauna, yung white at saka gold. Ayan siya. And ito pa yung mga silver na flower. After nito, uh, eto, meron tayong mga dahon na, ano yan, yung parang dahon-dahon siya na gold. Ayan. Ayan mga loves, naikabit na natin yung Christmas light sa ating Christmas tree. Ngayon naman mga loves, um, lagay na natin yung mga decoration niya dito. Tadtarin na natin to mga loves kasi naman marami naman yon. Kaya ilagay na natin yung lahat dito. Tapos mamaya, ipapakita namin sa inyo yung uh, finished product. Ayan. Ayan mga loves, lalagay na natin to dito. Ayan. Hi mga loves! Ngayong araw na to, kadarating ko lang. Galing ako ng Cabanatuan. So, dumating yung mga in-order ni ate na kortina. Ngayon naman, ang gagawin ko mga loves is ikakabit natin dito sa sala and sa buong bahay. In-order niya mga loves, syempre katim din ng ating Christmas tree na gold, white, and silver. Kaya ito mga loves, samahan niyo akong mag-unbox ng mga kortina. Ayan mga loves, ang ating kortina. Ayan, as you can see, ito ay gold. Ayan, gold siya mga loves. Ganyan siya. Ayan ang gold na kortina.
Ilagay. Ayan. Ito. Ito naman ay mga punda ng unan sa sala. Ayan mga loves. Nakabilang to lahat mga loves sa mga punda ng unan. Ito. Ayan. Bilang din yan. And ito. Open na natin lahat mga loves kasi ikakabit na rin naman namin ito ngayon. Ayan. Ayan siya. And ito ang white. Ayan ang white. Ayan. Gold and white ang kulay ng aming mga kortina mga loves. Ayan. White and ito. Pakita ko na to. Ito yung magiging palawit sa ating kortina mga loves. Kulay gold din siya. Ayan. Ayan siya. Ayan mga loves. So, ayun lang mga loves. Ito pa yung iba. I-unbox ko na din. And ipapakita namin sa inyo yung buong bahay na malalagyan namin ng mga kortina at saka syempre yung aming Christmas tree papakita namin sa inyo. So, ayun mga love.